Um, magandang gabi po mga kabarya. Uli ay nandito tayo sa Gapan City para kumuha ng ating pang-content. Ayan po. Bagamat alam na alam natin na makakapire tayo, gusto ko lang pong ipakita ang kagandahan ng lugar na ito na tinatawag na Little Vigan. Ito po sa Old Gapan City. Yan. Tingnan niyo, pati po yung mga poste, oh. Tingnan nyo, iba po, ibang klase ang pagkakagawa.
Ipaalala sa iyo ang
Akala nyo po, nakabalik tayo sa panahon ni Rizal. Yan. Lahat po ng poste, ganyan.
Na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang.
Yan. Sa ilaw na ilaw pa lang, makikita nyo yung makalumang design. Mga disenyong makaluma. Pati yung mga bahay.
Nobody told me
Yan. Yung makalumang mga disenyo, makikita nyo. Kung ano yung nakikita nyo sa Vigan, ganun din. Ayan, may kalesa. Hmm. May kabayo, may kalesa. Ayan. Pwede kang mag-ride.
So I'm telling you, I love you one last time.
Hmm. Halika nga dito. Hmm.
Yeah.
Yan po ay, kung tawagin ay Little Vigan.
Nobody told me that you only
Ayan po. Kakatunayan po, nandito po tayo sa kalsada. Yung pong kalsada, tignan nyo. Kakaiba ang disenyo.
How long is the day?
Hmm.
Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a center where someone listens, someone listens. We just have to say that it's true, but it's not becoming love.
Yan. Tawagin po yan, Little Vigan.
So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye.
Baga, mat, uh, may music, alam kong makaka-copyright tayo, pero gusto ko lang ipakita sa inyo ang kagandahan ng lugar na ito. Yan.
But if you love me still, then stay.
Yung mga disenyo ng bahay.
Don't keep me waiting for that final kiss. We can work together through this test, or we can work through it apart.
Napakaganda po ng lugar. Ito yung tinatawag nilang Little Vigan.
I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be the one. Let me be the one to break it off, so you won't have to make excuses. We don't need to find a center where someone leaves and someone listens. We just have to say our love was true, but it's still become a lie.
Yung kalsada lang ho. Tignan niyo.
So I'm, so I'm telling you, I love you one last time.
Ito po kalsadang aming nilalakaran. Kakaiba ang design. Kakaiba po ang disenyo.
And goodbye.
Napakaganda pong pasyalan, lalo na kung gabi. Ayan. Titignan nyo po yung mga design ng bahay, kakaiba. Ayan po, oh. Kakaiba po. Ayan, ma- makaluma. Ang mga disenyo po ng bahay dito ay talagang makaluma. Ayan, merong kabayo. Oh, na katulad sa Vigan, magagamit ninyo. Ayan, kamukha niyang kabayo na yan sa picture taking. Ayan.
Ganda, napakaganda. Nare-relax po kayo talaga. Mga design ng bahay. Magaganda ang design. Ayan, tingnan niyo. Hindi po basta-basta ang pagkakayari dito kung hindi talaga pong ginaya o kinopya ang design nyo ng mga bahay doon po sa tinatawag na Little Vigan. Ayan po. Kaya po yung karamihan ng nagpupunta rito talagang namamangha sila. Namamangha sila at patuloy ang paglilibot ng mga tao kahit na gabi na, magandang pasyalan. Yan po. Mga makaluma talaga ang mga disenyo. Makikita ninyo. Ayan o. Pati ho yung mga strukturang nakatayo, makaluma. Yan. O yan o, nilakad na yung kabayo. Ang nakasakay si Kawawang Cowboy. Yan. Yung mga apo ko, yun, sumakay na sa kabayo. Yan na po, nakasakay na sa kabayo ang mga kawawang cowboy. Ayan. Oh. <laughs>
Bababa na, sige, bababa na.
Oh, oh. Ah, si Kawawang Cowboy, ayan na. Oh. Ah. Ah. <laughs>
Ay,
Oh. Bakit umiiyak kaya yata Kawawang Cowboy?
masarap sumakay. Ayan na, inumin. O, inumin ko na.
Teka, hawakan mo rito. Hindi, sa kabilang kamay ito. Hindi. Sakop mo itali. Isakop mo itali.
Ayan.
Habang ginagalaw mo siya para mapalo, ha? Okay na? Maluwag lang ha, hindi siya lalakad pagka may okay na?
Ayan o.
Talagang makaluma. Nakita nyo naman kalesa ang ginagamit. Oh, hanggang dito na lang po mga kabarya. At patuloy po akong gumagala dito sa lungsod ng Gapan City. Yan po. Hanggang dyan na lang po ang aking video at maraming salamat po sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.